Kung walang tubig, kung may bagyo, kung walang kuryente, meron pa rin kaming supply ng tubig. Okay, so magandang araw. Uh, may project tayo today. Preparation para sa mga sakunang darating. Kasi madalas nagba-brown out na ngayon eh. And may mga bagyo. So dito tayo ngayon sa parang bodega <laughs> ng bahay. Ayan, so may drum kami dyan. And dito tayo ngayon sa third floor ng bahay. Third floor. Ayan, ito yung studio ko. Sarado, walang customer. So ang project natin today, gagawa tayo ng tangke. D I Y na tangke. Water tank. Kasi parang mawawala na naman kami ng tubig. Kakawala lang kasi ng tubig namin noong nakaraang linggo. Halos one week kaming walang tubig. And nag-umaasa lang kami sa mga rasyon. Tapos naayos na yung water pump nung tangke namin and tangke nung subdivision namin. Tapos ngayon parang may maintenance na naman. So hindi na naman sure kung ilang araw kaming mawawala ng tubig. So ang project natin today is gagawa tayo ng auto-refill na water tank. Actually nagawa ko na yun dito dati. Tapos uulitin ko lang ngayon kasi yung nagpaayos ako nitong third floor, at uh, tinanggal namin siya. So gagawin natin siya ulit ngayon, and as much as possible, subukan kong i-capture kung paano ko siya ginawa. So auto-refill na water tank, and hindi mo siya kailangan bantayan kasi pag napuno siya, kusa namang mamamatay yung tubig. Nakakonekta din siya sa internal line, water line namin dito sa bahay. So hindi na, every time na mawawala ng tubig or kung wala talagang tubig, pwede lang namin siyang buksan and magkakaroon kami ng supply sa gripo all around the house. So yun lang, check natin yung mga requirements na kailangan. Okay, so since nagawa ko na nga siya dati, ang pinaka main na kailangan nyo dito or main equipment na kailangan is ito. Medyo madumi siya kasi babalik ko lang siya. Linisan ko muna to bago, bago ko siya ikabit. So this is a floater valve. Nabili ko lang yan sa Lazada, one hundred plus lang ata. So ang purpose nito is pag napuno siya ng tubig, yung tangke natin, nakalagay ito sa ibabaw ng tangke. So pag napuno siya ng tubig, ayan, makita niyo yung gumagalaw na yan. Hindi ko alam kung nakikita niyo siya eh. Sa ilalim na yan. Sa ilalim. Lulutang yan sa loob and isasarado niya yung valve dito. So pag napuno ng tubig, magko-close yung valve, hindi aapaw yung drum natin. So yun ang purpose niya. Ito naman, dinugtong ko lang siya dito. Ito yung, baliktad nga ata yung kabit ko eh. This is filter. Ano lang yan, basic na mga particle filters lang yan para lang yung mga dumi ng tubig natin is hindi papasok sa drum. Linisan din natin yan kasi nabubuksan naman yan eh. Oh, medyo madumi. Na-stuck kasi ito kasi kakapagawa ko lang ng bahay. And Hmm, medyo matigas. Ayan lang siya. Yan, ganyan lang itsura niyan. Tapos ito yung filter niya. Pwedeng linisin. Particle filter lang yan. Hindi naman siya totally talagang filter na pang-inom ng tubig. So, ang purpose lang nito is pang-stockan lang ng tubig. Yung ini-stock natin na tubig na pumapasok sa drum ay malinis at walang mga dumi-dumi o mga lupa-lupa. Pero hindi siya pwedeng gamitin pang-inom. Yan, so linisan muna natin. Aside from dun sa pinakita ko kanina, gate valve and floater valve, kailangan din natin ito. Yung mga couplings yan. Buksan natin para makita nyo. Yan, ito mga couplings yan. Tapos may gate valve din yan. And in case na na kailangan mong isara yung tubig, pag gusto mong i-maintenance yung ano mo, tubo mo, and kailangan mo i-turn off yung supply, pwede yan dyan. Tusok-tusok lang yan. Tapos madaling i-troubleshoot. Madaling i-connect yung mga tubo yan. Merong walang gate valve. Bumili na ako ng marami kasi pag kailangan ko, hindi na ako pupunta ng hardware. Aside from that, bumili din ako ng mga male to female adapters yan. Pag nagbutas tayo mamaya dun sa baba nung ano, sa ilalim ng drum, pwede natin gamitin to. Yan, tutusok mo siya dun sa butas, tapos lagyan mo ng goma or ang tawag dyan, nakalimutan ko yung tawag eh. Lagay ko na lang dyan, lalabas na lang yan dyan. Tapos kailangan din natin ng mga ito, kailangan natin yan, pipe cutter yan. Bili ko lang yan sa Lazada or Shopee ata. Parang fifty pesos lang. Maganda na yun nandyan sila pag kailangan mo kaysa wala. Meron din tayo nito in case kailangan. Same lang din siya nitong mga orange na to, pero mas malaki siya. Ang alam ko, sakto din tong mga media dito eh. Kunin nga natin. Ayan oh. Mm. Ayan, ganyan siya. So malaki yung butas na gagamitin natin. Tapos o-ring lang ulit dito. Galing nito ah. Basta yan, ganyan. Magiging style niyan. So after nun, itong mga camera ko hindi kasali yan. Hindi kailangan yan. Kailangan din natin ito kasi magbubutas tayo. Ayan. So ano bang sukat nito? Oh, ito, ito. Ayan, yan, yan. So ibabala natin to sa barena. Meron tayong drill. Mitsubishi yan. Baka gusto nyo akong sponsoran Mitsubishi. Ayan, Mitsubishi. Yung pinaka barena natin, Mitsubishi din. Ayan. Bubutas tayo sa drum eh. Kaya kailangan natin ito.
Hmm, dito lang. Nanguhula lang talaga ako kasi hindi naman ako pro eh. Ano lang ako, D I Y lang. D I Y tatay lang. Yan, ganyan pala. Yan, tapos lock na natin. I-lock mo lang siya dito para mag-fit yung butas. Hindi tayo pwede magkamali ng butas kasi maganda na yung medyo maliit yung butas mo. Pwede mong lakihan ng konti. Pero pag yung malaki na yung butas mo, ang hirap ng liitan. Ayan, ganyan. Tapos i-lock natin siya dito. Ayan. Ayan. Ayan, pwede natin pambutas yan mamaya. Siyempre, kailangan din natin ng mga elbow. Elbow para sa tubo natin. Ayan, ito lang sa lamesa para hindi mahirap hanapin. Kailangan natin ng solvent, hindi para singhutin, para pang-connect ng mga tubo. Saka mga pipe. Ito yung mga pipe natin. Ayan. Mga scrap na pipe lang yan dito, galing sa mga pinagtatanggal namin ng renovation. Reuse natin, sayang eh. Dadagdag pa yan sa mga plastic waste. So hanggat pwedeng i-reuse, i-reuse natin yan. Yun lang. Yung O-ring, optional lang naman siya. So pwede na tayo magbutas ng ating drum. So ito yung drum na gagamitin natin. Tabi muna natin. Hirap kasi mag-igib ng tubig eh. Kaya as much as possible, automate na natin lahat. Ito kami sa third floor, so abot naman dito yung pressure ng tubig. Kung hindi abot yung pressure ng tubig sa taas nyo, kailangan nyo ng water pump. Linisan muna natin yung drum para kahit papaano malinis naman siya bago natin gamitin. Okay, so tapos natin siya mabutasan. Kapit na natin yung floater valve. So ang floater valve natin is manggagaling sa loob. Tapos sa labas naman itong uh, filter and uh, gate valve. So magkadugtong lang yan. Uh, mabibili mo siya magkahiwalay pero dugtong lang yan, pinihit ko lang. So para makita nyo, ganito lang siya.
Pihit-pihit lang. Yan. So, sa loob ng drum, itong, ito, ayan siya. Tutusok natin to, nakalabas yung thread dun sa butas na ginawa natin. So, nakalabas yung thread sa loob to ng drum and nakakonect siya dito sa ating uh, filter. So, kabit na natin. So, yun yung butas na ginawa natin kanina. And half, half inch lang yung sukat niyan. So, fit lang yan dapat dito. Ayan. Ganyan. So, sa loob siya manggagaling. Ayan. And nakalabas yung pinaka-thread. Ayan. Ayan na. So, pinasok ko sa siya loob. Ito siya. Ayan. And, kakabit na natin yung filter and gate valve. So, ganyan siya. Pipihit lang din natin yan. So, ito yung pinaka magiging inlet natin. So, from gripo, lalagyan natin yan ng tubo na nakakonekta dito. Tapos, ito yung magko-control kung gusto natin patayin yung tubig natin or buksan. And dadaan yung tubig dito, papasok sa filter para yung mga dumi maiwan dito. And malinis na tubig na yung papasok sa ating drum. Which dadaan siya dun sa ating floater valve para hindi mag-overflow yung drum natin. Ayan. So, let's go. Angat na natin siya ulit dun sa taas. Okay, so nabutasan na natin siya. And ang next step natin is ilalagay na natin ito. Itong ayan, adapter. So, sukatin muna natin. Okay, fit naman siya. Okay lang kung medyo mas malaki ng konti yung butas nyo. Kung ganitong style yung ikakabit nyong adapter kasi meron siyang O-ring. Ayan, makita niyo yan. Ayan. May O-ring siya. So, pag nilagay natin yan dito, tapos dun sa kabilang side, lalagay natin siya, higpitan natin ng husto para maipit yung O-ring. Yun yung magiging pinaka-stopper ng tubig. Ayan, so naikabit na natin siya. Para ma-secure natin na talagang mahigpit siya. Ito, oh. I-ano natin. Hirap eh. Hirap kamayin.
Yan, so nahigpitan ko na. Ito yung ginamit ko pang higpit. Para siyang, para siyang adjustable wrench. Alam ko Mitsubishi din to kasi yung kulay niya eh. Same lang eh. Ayan. So pag hindi ko alam yung sukat ng ano, ito ginagamit ko, mga parang adjustable pipe wrench. Hindi ko alam kung tawag. Hindi ko talaga alam pinagsasabi ko dito eh. Subukan ko lang mag-record. <laughs> So take it with a grain of salt. Hindi ko alam pinagsasabi ko dito. I'm just a simple D I Y father. So para matesting ko ng maigi, nilagyan ko muna ng gripo and mukhang wala naman siyang leak sa ilalim. So ayan, may tubig na siya. Nilagyan ko lang hanggang dun lang sa butas na nilagay natin kanina. So ayan, wala naman siyang leak. So far wala naman. Pag binuksan natin yung gripo, ayan yung tubig. So okay naman siya. And pwede na siguro natin kabitan ng tubo. So magpuputol na tayo. So tinanggal ko muna yung gripo. Tapon muna natin yung tubig. Ayan na. So kung nabivisualize niyo na, ito yung gripo, tatanggalin natin yan mamaya. Then lagay tayo ng tubo pataas. Connecting dito. Pasok siya dito. Tapos lalabas siya dito sa baba. Ito yung outlet natin. Tatawid siya dyan. Pupunta dito sa gripo. Dito na lang siguro natin padaanin. So ngayon magpuputol na tayo ng tubo. Okay, so ang gagawin na natin ngayon ay magpuputol na tayo gamit itong cutter na to. Putulin natin yung ating mga tubo para maikabit na natin dun sa drum. Dito na papasok yung ating P V C pipe or solvent. Saka itong mga threaded male to female na mga half inch na tubings. Yan. Yan, yan natin gagamitin yan. Saka ito. Dahil may mga thread, lahat ng may thread, gagamitan natin itong seal tape para walang leak yung ating ano, tubo. So, let's go na. So, dito sa pagpuputol, hindi naman required na ito ang gamitin nyo. Pero, mas madali siya kasi para lang siyang gunting. Dati ang ginagamit ko lagaring bakal eh. Nung wala pa akong, wala pa akong ganito. Lagaring bakal, medyo matagal. Saka hassle. So, bumili na ako nito and nagamit ko naman siya. Okay, so napatay na namin yung aming main line. And ah, wala nang tubig. So, pwede natin tanggalin. <clears throat> So, matanggal na siya. Pwede na natin kabitan ng mga P V C. Mayroon pang tubig konti.
Ang lamig sa kamay ng solvent. Okay, so ito na yung itsura ng ating D I Y na emergency auto-refill water tank. Ayan. So ready ready na kami pag bumagyo or mawala ng tubig. Uh, supply nito is siguro mga sa pamilya namin, two to three days na yan. Makakasurvive na kami niyan kasi matipid naman kami sa tubig eh. Pangligo lang siya, hindi siya pwedeng pang-inom, hindi naman siya yung filter na four stages, talagang ano lang siya. Ang filter natin dyan is particle filter lang. May cover naman siya pero tinakpan ko pa rin ng plastic para hindi siya lamukin. Baka kasi mapasukan ng lamok. Maganda na yun sigurado. So ito, sa mga gustong mag-try or magsubukan yung mag-plumbing, ito kasi emergency lang eh. Kailangan na namin kasi may paparating na bagyo. So, yung mga non-threaded connection, kagaya nito, ayan, walang thread yan. Kailangan natin dyan ay yung solvent para dumikit siya. Ngayon, sa mga threaded connection naman, ito sa kabilang side, yan, may mga thread yan. May thread yan parehas. Ito.
Kailangan nyo ng Teflon tape. Or mas maigi siguro kung meron kayong O-ring, pwede nyo lagyan. Yung mga connections ko dito, may, tre- may Teflon tape na siya. Tapos nilagyan ko pa ng O-ring. Para, ayan yung kulay green. Hindi ko alam kung kita eh, pero ayan yung kulay green na yan. As additional ano lang siya, security lang na walang magiging leak if ever. Yan, walang leak yung mga yan eh. Ayan, tapos ginamitan ko siya nitong mga coupling na to. Kasi if ever na gusto kong linisan tong filter, pwede kong tanggalin to. Tanggalin ko lang siya. Since threaded naman dito, pwede ko na siyang ikutin. Ganun lang siya. So ano ba ang concept nito? Technically, hindi siya para sa lahat kasi unang-una, kailangan mata- ilalagay niyo siya sa taas ng bahay nyo. Either second floor or third floor. Tapos, pangalawa, yung pressure ng tubig sa subdivision nyo or sa area nyo dapat malakas. Kasi dito sa amin, maabot siya dito sa third floor. Okay, so gumawa ako ng isang basic na diagram para magets natin yung concept ng auto-refill na water tank. So ito si main line natin, si Prime Water. Siya yung nagsusupply ng tubig sa ating bahay. Ayan, ito yung gripo natin sa bahay. First floor, second floor, nandiyan yung kusina, kung ano man nakakonekta dyan. Ngayon, si Prime Water, pag may tubig siya, malakas ang pressure niya. So umaabot siya hanggang dun sa third floor. Pinupuno niya ngayon yung drum. Pag puno na yung drum, meron tayong gate valve dito, yun yung nagbablock ng tubig para hindi siya makababa sa bahay. So ganyan yung magiging sistema niyan. Ngayon, paano kung walang tubig si Prime Water? So anong magiging mangyayari niyan? So may tubig pa rin tayo dito sa drum, puno na yung drum natin. So ang gagawin natin, sasarado natin ngayon yung main line. Sarado natin yan. Sa baba yan, either meron kayong, meron kayong gate valve sa main line nyo or yung mismong metro ng tubig. Sasarado natin siya. Para magkaroon tayo ng supply dito sa bahay, bubuksan natin ngayon yung gate valve natin sa third floor. So, ang mangyayari niyan, pagbukas na siya, magpa-flow na yung tubig from the drum pababa dun sa ating bahay. Ganyan ang mangyayari niyan. Ngayon, kung hindi nyo siya isasara, yung tubig sa drum ay tatago siya hanggang dito sa ating main line. So, ang mangyayari niyan, tayo yung magsusupply sa main line and mauubos yung laman ng drum natin. So, make sure na bago nyo buksan to, bago nyo buksan tong gate valve nyo dito sa, sa drum, ay laging nakasara yung main line natin para hindi nasasayang yung tubig. So, yun lang naman, basic na basic lang yung concept niya. Ang purpose lang nito ay para hindi na natin bantayan yung drum na mapuno. Ngayon, paano kung maubos yung tubig sa drum? So, walang laman yung drum natin, naubos na. Pero bukas pa rin siya.
So, ang mangyayari, kukuha tayo ng isa pang drum, which is yung extra kong drum. Pwede natin siyang ilagay dun sa baba. Tapos, lalagyan natin siya ng motor. So, ito yung pare-refillan natin sa mga nagrarasyon ng tubig. Just in case na walang tubig or may emergency talaga. Lalagyan natin siya ng drum. Tapos lalagyan natin siya ng pump dito. So, once na may pump na siya dyan, yung laman nitong drum na to ay paakyatin niya ulit dun sa drum. So, sasara na naman natin to. And pag may pump na yung ating drum, yung laman nito, kukonekta natin sa pump. Susuplayan niya ngayon ng tubig yung drum na to sa taas. Pupunuin niya yan. Once na mapuno na yan, meron na naman tayong tubig sa ating bahay. Yan. So, na-eliminate natin yung hakot system na pagbubuhat-buhat ng mga drum or mga container or mga timba. So, menos tayo ng pagod, which is what we call efficiency. So, yun lang. Sobrang hirap talaga pag mawala ng tubig. So, nung nakaraan lang, naranasan namin ng halos isang linggo kaming walang tubig. Halos araw-araw ang nagbubuhat ng timba mula sa labas ng bahay, papasok. So, ito yung solusyon ko dyan. D I Y na water tank. So, budget friendly lang siya. Hindi kasama yung mga tools na nabili ko. Ito lang mga gamit. Wala pang five hundred pesos siguro yung nagastos ko. Basta meron kayong drum, meron kayong mga spare drum. Kasi ito nasa one thousand din siya eh. Pag bumili ka ng ganyan, ah, parang two hundred liters ata yan. So, kung kasama yan, around two thousand pesos ang magagastos lang. Compared mo naman sa mga tank na mga stainless or ano ba yung stainless or aluminum ba yun, hindi ko alam. Ang isa nun is parang five thousand pataas if I'm not mistaken. Umaabot pa ng fifteen thousand minsan. So dahil wala naman akong pambili nun or I refuse to buy kasi medyo mahal, pwede tayong gumawa na lang ng mga D I Y. Ito hindi mo na kailangan tong igiban, hindi mo na kailangan bantayan. Once na mapuno yung tubig or ma-reach niya yung floater valve, kusa na siyang magsasarado. Basta may pressure lang yung tubig papunta dito sa kanya or abot hanggang third floor namin. So mapupuno siya ng tubig, kusa siyang hihinto. Pag nabawasan naman siya, tapos nagkaroon ulit ng tubig, kusa na rin siyang marirefillan hanggang ma-reach niya yung top level. So yun lang, ito yung aming water preparation ngayong bagyo. So aside from this, meron pa rin naman kaming mga drums sa baba, sa first floor na pwedeng igiban.
And maganda na yung sigurado kasi mamaya baka wala, mawalan kami ng tubig for a week or more. So ito, ito pwedeng refillan to. Pwede akong mag-connect ng water pump sa main line namin sa labas. Tapos dito na lang kami mag-iigib sa baba. Imbis na buhatin ko yung drum or yung mga timba, pwede kong i-pump na lang diretso papasok dito sa drum namin. And ang maganda doon, pag nandito siya, nandito na yung tubig, hindi ko na siya kailangan igibin papasok sa mga C R namin. Kasi may linya na ng tubig yung mga gripo. Kahit walang tubig sa main line, may tubig kami sa gripo namin. May tubig sa C R, may tubig sa, sa kusina, hindi mahirap magluto, hindi mahirap mag-igib. So yun lang. So kung nagtitipid ka pero gusto mo ng emergency, plan B, in case na may bagyo, ito ang magandang gawin. Kung walang tubig, kung may bagyo, kung walang kuryente, meron pa rin kaming supply ng tubig. So yun lang. Peace. Vloggers out.